Isang mahirap at overweight na loner, nagising isang araw at natagpuan ang sarili sa katawan ng ibang lalaki. Nakita niyang siya ay naging matangkad, guwapo, at may perpektong katawan. Nagsisimula ang kwento sa isang batang lalaki na nagngangalang Hyunsuk na binubuli sa paaralan. Kumilos siya na parang aso ngunit patuloy pa ring sinasaktan. Pag-uwi sa bahay, sinabi niya sa kanyang ina na gusto niyang lumipat sa ibang paaralan at nauwi siya sa pagbuhos ng kanyang frustration sa kanya. Kinabukasan sa gym, patuloy na binubuli si Hyung-suk at sinisimulang sampalin ng isa sa mga lalaki. Biglang sumulpot ang kanyang ina at hinarap ang bata, ngunit lalo lang siyang napahiya. Sa bahay, sinabi ng kanyang ina na nasa paaralan siya para talakayin ang mga opsyon sa paglipat. Sinabi niya na maaari siyang lumipat sa isang paaralan, pero kakailanganin niyang mabuhay ng mag-isa dahil hindi niya maiwan ang kanyang trabaho.
Astig at kaya
Lumipat si Hyung-suk sa mga squatter sa Seoul. Maliit ang kanyang lugar, pero masaya siya na magkaroon ng bagong simula. Sa lungsod, nagkabanggaan sina Hyung-suk at isang babae at nagulat siya nang humingi siya ng paumanhin sa kanya. Nagpasya siyang subukang maging ibang tao, ngunit nauwi sa pagkakairita sa babae. Dumating ang kasintahan ng babae at hindi gusto ang paraan ng pagtingin ni Hyung-suk sa kanyang kasintahan. Binugbog siya ng lalaki at nire-record ng lahat ang pambubugbog sa kanya. In-upload ito online at umiiyak si Hyung-suk habang binabasa ang masasamang komento tungkol sa kanya. Umiiyak siya hanggang makatulog, ngunit paggising niya, nagulat siya sa kanyang bagong katawan. Nakita niya ang kanyang sarili sa sahig at sinubukang gisingin ito. Nagising siya muli sa kanyang katawan at inisip na panaginip lang iyon, pero nakita niya ang isa pang katawan na nakahiga sa tabi niya. Napagtanto niya na sa tuwing natutulog siya, nagpapalit siya ng katawan. Nagsisimula si Hyung-suk sa kanyang bagong paaralan sa klase ng disenyo ng fashion at lahat ng mga babae ay namamangha sa kanyang kagwapuhan. Nang umupo siya, natuklasan niyang katabi niya ang lalaking nanakit sa kanya at ang nobya nito ay nasa parehong klase rin. Sa kabutihang palad, hindi siya nakilala ng lalaki at ipinakilala ang sarili bilang Jin. Nilapitan si Hyun-suk ng isang babaeng nagngangalang Hana at siya ay nakikipaglandian. Tinawag siya ni Jin, ngunit nakita niyang interesadong-interesado rin ang kanyang kasintahan kay Hyun-suk. Naging mas lalong pambihira ang kanyang pakiramdam, ngunit ipinagpatuloy ng guro ang klase. Pagdating ng tanghalian, lahat ay nakatingin sa kanya at ipinakilala ni Hana ang iba't ibang grupo ng mga estudyante. Tinanong niya kung bakit siya sumali sa class ng fashion design at nalaman natin na dahil mahina siya sa academics, fashion design lang ang klase na pwede niyang lipatan. Bumalik sa klase, nakaramdam siya ng antok dahil ginugol niya ang buong nakaraang araw sa pagtesting ng kanyang bagong katawan. Sa huli, nakatulog siya at nagising sa kanyang katawan sa bahay. Napagtanto niya ang nangyari at sinubukan niyang makatulog muli. Nagawa niyang magpalit ulit nang gisingin siya ni Hana sa pagtatapos ng klase. Nakakuha si Hyun-suk ng trabaho sa convenience store para magtrabaho sa gabi, ngunit nakita natin na pumunta siya gamit ang kanyang ibang katawan para magtanong tungkol sa trabaho. Interesado ang may-ari na kunin siya, ngunit sinabi niyang para ito sa kaibigan niya. Sinubukan ng may-ari na baguhin ang isip niya nang makita ang kanyang ibang anyo, pero na-impress si Hyun-suk sa kaalaman niya sa lahat ng mga brand ng sigarilyo mula sa kanyang karanasan bilang errand boy. Nagsimula nang magtrabaho si Hyun-suk at may ilang lalaki na pumasok para bumili ng sigarilyo pero nakilala niya sila mula sa kanyang klase kaya hiningi niya ang kanilang ID at nagdesisyon na tanggihan sila.
Sumali si Jin sa kanila at napagtanto niyang ang pangalan niya rin ay Hyun Suk. Naglabas siya ng galit sa kanya at muli siyang binugbog. Kinunan nila siya ng larawan na hubad kaya hindi siya pumunta sa mga pulis. Kinabukasan sa paaralan, nagtawanan sina Jin at ang kanyang grupo tungkol sa pambubugbog sa kanya noong nakaraang gabi. Sinaway sila ni Hyun Suk at naghanda si Jin na labanan siya, ngunit pinigilan siya ng isa pang estudyante na nagngangalang Jai. Nakawala si Jin at patuloy na umaatake. Sa sobrang dami ng beses na binugbog si Hyun Suk noon, mababasa na niya ang mga suntok. At ngayon na may katawan na siyang makakareact, madali niya itong naiwasan. Lahat ay nagulat na hindi tumama ang suntok ni Jin. Patuloy na sumusuntok si Jin, pero tinalo siya ni Hyun Suk sa pamamagitan ng isang suntok sa tiyan. Ang balita ng laban na ito ay kumalat sa ibang mga klase, particular sa vocal class at sa architecture class na nagdesisyong kailangan nilang turuan ng leksyon si Hyun Suk. Sa gabi, napansin ni Hyun Suk ang isang kahina-hinalang tao na nauwi sa pagnanakaw at tumakbo. Hinanap siya ni Suk, pero nalaman niyang ginagawa ito para sa mga siga. Pinilit silang maglaban, pero dumating si Bosco. Mayroong siyang matibay na pakiramdam ng katarungan at lumalaban siya sa mga nambubuli. Kinabukasan, tinanong ni Hyun Suk si Han tungkol kay Bosco.
Go.
Nalaman natin na siya ang leader ng Burned Knuckle Gang sa architecture class. Kasama nila ang tatlong Stooges. Nakikita silang magkakasama ni Bosco. Nilapitan siya ni Bosco at nagpasalamat siya sa pagtulong, pero napagtanto niyang iyon ay sa ibang katawan niya. Naintindihan ni Bosco ang kanyang mga salita na ibig sabihin ay kaibigan siya ng tatlong bullies. Ginamit ni Bosco ang kanyang shoulder knuckle grab para turuan siya ng leksyon, pero nagawa nito ni Hyun Suk. Lahat ay nagulat.
At tumutulong siya.
Sabi ni Suk na ito'y isang hindi pagkakaintindihan. Pinaghiwalay sila ng kaibigan ni Bosco at sinabi niya na matatalo sana si Bosco kung nagpatuloy ang laban. Namangha ang tatlong Stooges sa lakas niya at nakiusap na maging kaibigan siya. Lumabas sila para kumain at nagulat si Hyun Suk na nandoon din si Jin. Sa huli, nagkaayos sila habang umiinom.